Ang itatanong ko lang po, ano po ang ibig sabihin ng Antikristo?
Salamat po sa pagdalo, kapatid na Corazon. Una, yung po salitang Antikristo, ang salitang anti kasi kalaban eh. Gaya nung antibiotic, kalaban nung biotic. Kalaban ng mikrobyo, kalaban ng mga bakterya, yun ang antibiotic. Pag sinabi pong Antikristo, ang ibig sabihin po sa Biblia nun, kalaban ni Kristo. Hindi naniniwala at hindi sumusunod kay Kristo. Mula pa ng una, marami na po niyan. Basahin natin ang Unang Juan two eighteen.
Mumunting mga anak, ito ang huling oras at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga, nalalaman natin na ito na ang huling oras.
Nung malapit na po matapos ang unang siglo ng siglong Kristiyano, nung first A D, ay sinabi ni San Juan, anyo noventa y otso po nang isulat niya yan, more or less eh. Sabi niya, mumunting mga anak, ito na ang huling oras. Gaya ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Kahit ngayon, sa panahon ni Juan, buhay pa si Juan Apostol, lumitaw ang maraming Antikristo. Kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. Kaya hindi pa po tayo pinanganganak, may mga Antikristo na. Alam niyo po kung ano yung mga Antikristo. Basahin natin dyan din sa Unang Juan two nineteen.
Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y sa atin, ay nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin.
Yung palang mga Antikristong tinutukoy ni Juan, yung mga humiwalay sa mga apostol, yung nagturo ng ibang aral sa itinuturo ng mga apostol, yun pala ang mga Antikristo. Kaya ang tagubili ni Juan mismo sa mga kapatid, pagka may dadating sa kanila na hindi yung aral nila ang itinuturo, Antikristo yon, huwag nilang tatanggapin sa bahay. Sabi niya dun sa ikalawang Juan one Gis,
Kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin, sapagkat ang bumabati sa kanya ay nararamay sa kanyang masasamang gawa.
Ayon, ang sabi sa mga Kristiyano nung una, pagdadating sa inyo yung Antikristo, magtuturo ng ibang aral, iba sa itinuro ng mga apostol, huwag niyong tatanggapin sa inyong bahay at huwag niyo siyang babatiin. Sapagkat ang bumabati sa kanya, nararamay sa kanyang masasamang gawa. Kaya yung pong Antikristo, panahon pa ng mga apostol, may naglitawan na. Lalo na sa ating panahon, marami pong Antikristo. Yan po'y mga kalaban ni Kristo. Kaaway ni Kristo, hindi sumasang-ayon kay Kristo. At meron pong mga Antikristo na ang misteryo ganito. Kunyari, sinasabi nila si Kristo rin, pero Antikristo sila. Sinasabi nila si Kristo rin, pero Antikristo sila. twenty-four, four, five ni Mateo.
At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami.
Kita mo kapatid, hinulaan ni Kristo, merong magsasabi pa na siya ang Kristo. Pero ililigaw ang marami, Antikristo rin yan. Kahit na sinasabi pa nila Kristo, pero nagliligaw naman sila, kalaban din sila ni Kristo. Sabi ni Kristo, mag-ingat kayo. Sabi niya sa mga unang Kristiyano, marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Magsasabi ako ang Kristo, ililigaw ang marami. Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw nino man. Kasi ang mga Antikristo, yan ay ang mga magliligaw, babaguhin ang aral ni Kristo, magtuturo ng ibang aral. Basahin natin ang unang Timoteo sais tres.
Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at sa aral na ayon sa kabanalan, ang gayon ay palalo, walang nalalamang anuman, kundi may sakit sa mga usapan at mga pagtatalo, sa mga salitang pinagbubuhatan ng kapanaghilian, mga pagkakaalit, mga pag-alipusta, mga masasamang akala.
Yung mga Antikristo, sabi ni San Pablo, yung nagtuturo ng ibang aral, hindi sumasang-ayon sa salitang nakagagaling, sa makatwid ay sa mga salita ng Panginoong Hesukristo. At tingnan nyo ha, mula pa nung una meron ng Antikristo. Ang salita ni Kristo, kinokontra nila. Oh, tandaan nyo po, Ang Antikristo, kalaban ni Kristo. Hindi sumasang-ayon sa aral ni Kristo. Eh marami po ngayon ganyan eh. Marami pong ganyan ngayon.